Naku naman. Ginagawa ko pa lang to, singkit, nandiyan ka na sa loob. Paano natin magagawa to? Na? Wait lang, wait. <laughs> Singkit talaga. Pakialam. Imbes na tulungan ako. Pakialam talaga singkit na. Sige. Pasok ka dyan, butas. O, ano? Gawin pa natin. Di pa tapos. Ay, naku. <laughs> Di pa tapos. Wait lang. Lagay pa natin tong scratching board mo, oh. Paano ko gagawin yan? Ha, singkit? Ha? Gawin natin tong ano mo. <laughs> Sige, mahulog ka. Sige. Feel na feel mo, no? Wait lang. Gawin muna natin to. No? Wait ka lang, no? Wait lang, ha? Diyan ka lang. Steady lang. Yun, lilob ne po talaga. O, kakalagay na pa ning metung board. O, paano yan? Di pa, ano, maayos pagkakalagay, oh. May nahuhulog pa. <laughs> Ay! Ano ba yan? <laughs> Ayusin lang natin yung top. Hindi ako makakilos sa'yo maayos. Singkit naman. <laughs> Ayan, okay na. O, lipat muna natin. Hoy, buntis.